Buenos dias, señoritas y señoritos. Marami sa inyo na dismaya at uh, nabitin sa mga unang reports natin ukol dito sa sa uh, uh, Re- uh, Regional Trial Court Judge na dininay yung uh, yung bail ni De Lima at uh, later on uh, gumalaw yung yung sila De Lima at saka yung iba pang mga mga witnesses para tanggalin ito, ipa-inhibit itong judge na ito dahil it turned out na isa sa mga sa mga di umano im, imbe, mga invented uh, witnesses or mga uh, uh, witnesses, fake witnesses na kinuha nila ay uh, ang lawyer pala ng mga ito ay kapatid mismo nitong judge na ito at uh, hindi nag-inhibit lang man itong judge na kahit clearly meron siyang conflict of interest dahil yung lawyer sa mga mga accusers ni De Lima ay uh, kapatid ng judge at at close sa sa mga Duterte boys. And uh, I'm referring to dito kay uh, Judge uh, Buenaventura na kaya, kaya marami sa inyo nagtanong, ganon lang ba yun, Mister Vlogcaster? Ganon lang ba yun? Uh, nag-inhibit lang siya, okay na, binigay na yung, it, uh, yung second case ni De Lima na pending pa ngayon, binigay na lang sa, o niraffle na lang para, para for the uh, next judge, for another uh, neutral judge to take over the case. Uh, sabi nyo, wala bang action ginawa dito kay uh, Muntinlupa Regional Trial Court Branch uh, two five six Judge uh, Romeo Buenaventura? So, meron na po ngayon. Yan, ito magandang developments. Yun, grupo mismo po ni Senator Leila de Lima o mga lawyers niya ang, uh, ang nag-file ng uh, complaint laban sa uh, judge na ito before the Supreme Court, Supreme Court's uh, Judicial Integ- Integrity Board. At dito po sa complaint nila, humihingi sila ng napatawan ng discipline, disciplinary action, uh, disciplinary sanction itong uh, dito sa judge na ito na pwede uh, yung mga disciplinary sanction, pwede masuspend siya, Uh, pwede matanggal siya sa as a judge at pwede ma, ma, matanggal rin siya ng lisensya or ma-disbar siya tulad ng ginawa nila sa kaibigan natin. Eh, mahilig naman sila gumawa ng ganyan sa kaibigan natin na si uh, Toto Causing. Eh dapat dito na lang sa judge nila gawin yan <laughs> kaysa, kaysa kay Toto Causing. So maganda yan, maganda at least uh, the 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 De Lima camp, kahit sabihin natin belated yung action, is is the now getting back at this judge. Dapat lang naman. She deserves justice because uh, uh, itong judge for the longest longest time has been denying her bail. So ngayon, at least sa bagong judge, kaya lang na-delay kasi yung nga, na-inhibit itong judge, may isa pang judge uh, uh, nag-take up yung kaso, uh, pina-inhibit na naman ng prosecution, kaya na, nasa third judge tayo na ini-studyan pa yung issue. Pero we believe na maganda ang mga developments dito kasi kasi uh, presumably baka neutral naman itong judge na ito. So, yung mga complainants dito sa uh, laban kay Judge uh, Romeo Buenaventura ay uh, mga kaibigan ko itong dati, si Attorney Teddy, Teddy Esteban Rigoroso, Dino De Leon, and Rolly Francis Pioro. Ito yung mga mga lawyer ni uh, ni ni De Lima. At meron pang isang complainant, uh, lawyer din ng isang ng isang uh, na isang witness na punersa nila na yun rin na uh, nag-join rin siya sa aksyon na ito, si Attorney uh, Lavinia, na uh, humingi rin ng uh, ng disciplinary action to be done against this judge. Uh, sabi, uh, sabi nila, uh, sana daw noon pa daw nag-inhibit na itong judge na ito dahil ang kapatid niya na si Attorney Erwin Ben- Buenaventura ay kasama talaga from the very beginning dito sa, sa issue na ito. Kung maalala nyo, and we blogged this earlier, itong si Attorney Buenaventura ay lawyer ito sa or legal advisor sa opisina nung the late Oriental Mindoro Congressman Reynaldo Umali. At ito rin si Umali, uh, naging chair ng uh, Committee on uh, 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 Committee on uh, Legislative Issues dyan sa Congre- uh, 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 Justice Com- Committee on Justice, uh, at siya yung nag-conduct ng hearing dito sa alleged illegal trade dyan sa sa uh, National Bilibid Prison sa Muntinlupa uh, noong twenty sixteen. At uh, dito sa hearing na ito, yun, lumabas na yung mga akusasyon na tumanggap daw ng ten million si Sara, ah, si, si Ito, ito si Leila de Lima. Pagkatapos daw, uh, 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 kumuha na sila, nagpatawag sila ng mga, ng mga inmates, ng mga witnesses dito. Pagkatapos, uh, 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 at ito pa nga si, si Attorney Reynaldo Umali, nagyabang pa sa isang interview na siya daw ang tumulong sa wi- sa witness na gumawa ng affidavit niya na idindiin si Leila de Lima. So okay lang sana yun kung if he remained in Congress na lang itong si Attorney si Attorney uh, Buenaventura, Erwin Buenaventura. Pero ang problema, hindi, he did not only uh, help start the case, start the investigation, kasi siya ang legal advisor ni uh, Congressman Reynaldo Umali. Uh, he also went on to lawyer or to become the attorney of some of the witnesses na who accused De Lima of uh, in, uh, being involved in uh, the illegal drug trade. So, ang problema, okay lang sana yun. Lawyer siya, sige, okay lang. Pero yun, nung naging judge yung kapatid niya, sana siya na, uh, hindi imposible kasi nandun lahat sa mga pleadings, nandun yung pangalan niya. Siyempre, unang tanongin ng judge, oh, sinong lawyer for this witness? Sinong lawyer? Si Ragos ata ang, ang uh, yung alleged uh, lover daw at driver ni De Lima. Ano, hindi si Ragos. Si, uh, ano pa yun? Nakalimutan ko na pangalan nun. Si Ragos yung, uh, ito yung na, uh, bumaliktad na, kwan, na, na acting, uh, acting uh, Bucor chief. Uh, Gatan or Batan, basta something na yung driver ni De Lima, yun ang kliyente niya. Ang problema, andun na nga sa yung pangalan niya sa mga papeles, pero hindi pa nag-inhibit si Buenaventura, yung si yung kapatid niyang na-judge na si Romeo Buenaventura. Hinawakan pa rin niya yung issue habang yung kapatid niya <laughs> na, na nandun sa korte nagre-represent kay uh, uh, sa isa sa mga accusers ni De Lima. So syempre, uh, meron ruling yung Supreme Court na pwede, meron pa nga sinasabi at least uh, I think mga third to fourth degree of consanguinity. Eh, ito sila, kapatid. Kapatid. So, mas malapit talaga. So, dapat uh, uh, ininhi- nag-inhibit na lang noon pa man from the very first day or no, nung nalaman niya, imposible na hindi niya alam. Kasi yun ang sinasabi ni Buenaventura, hindi daw niya alam na isa sa mga lawyer sa mga accused ay yung kapatid niya. Imposible na mangyari yan kasi uh, <laughs> syempre magkapatid sila. Syempre uh, Kahit papaano nag-uusap sila, kahit papaano siguro binulong sa kanya, kahit papaano sinabihan na siya o in-advise siya ng mga secretaries ni Judge Romeo Buenaventura, Mister Judge, andyan yung kapatid nyo, siya ang, siya ang lawyer ng isa sa mga accusers ni De Lima. So kumbaga, uh, halata talaga na, na nagkakontsaba itong dalaw, dalawang magkapatid para idiin si, si De Lima. So, uh, sabi nga ni, uh, ni De Lima noon, nung nag-inhibit na nga ito si Judge Romeo Buenaventura, sabi niya, the belated inhibition was tainted. Because of this, the presence had a sense of propriety, im- impropriety. Kumbaga, nasira na yung kredibilidad ng korte, nasira na yung kredibilidad ng justice process dahil yung lawyer ng uh, accuser niya ay kapatid ng judge at ang judge naman na kumikilos na parang pabor doon sa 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 kapatid niya. At meron pa nga tayo in the earlier vlogs na uh, naging uh, ma- ma- mabilis yung uh, yung promotion nitong judge para malagay siya, makuha niya itong kaso na ito. So, sabi nga ng mga lawyers de Lima na malaki ang role nitong si Romeo Buenaventura kung bakit uh, hanggang ngayon nakakulong pa rin na uh, ang uh, itong si De Lima sa sa kulungan at hindi pa siya nabigyan ng bail. Uh, sabi pa nga nitong isa sa mga lawyers, si, si Attorney Yambot, if a motion for inhibition had not been filed and the judge himself had not inhibited, the, pub- the public would not know that there is a conflict of interest with the judge handling De Lima's case. So yun nga, sana si Judge Romeo Buenaventura na ang nag-inhibit. Hindi yung nag-inhibit siya dahil nag-file ng motion for inhibition yung mga yung kampo ni De Lima and other accused. Pagkatapos, uh, doon pa lang nalaman natin na may conflict of interest para siya at sa kapatid niya dahil siyempre, naturally, he will side in favor of his brother. So yun. Kaya uh, maganda ito. We will be following up this issue and we hope the Supreme Court will really penalize, administratively penalize itong Judge Buenaventura because he destroyed the credibility of the court. Kung may credibility pa rin ang court. Pero mas tataas yung credibility ng court kung tanggalin nyo na ito, i-disbar nyo na ito. Huwag nyo lang isuspend itong judge. Tanggalin nyo sa pagka-judge and i-disbar nyo na. So we will be keeping watch on this issue. Pero at least magandang development ito sa kaso ni former Senator Leila De Lima. So please share this vlog to all those na nagfa-follow sa, sa sa kaso ni ni Senator Leila. And uh, please uh, uh, don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.